Hi, mga katropa!
Linda na Ondoy. Papa muli.
Roger.
Kay was D R, was D R uli S D R.
Tabi ta, nagsugat vitamin J R. Yan, ako ang magkakarga niyan. Wala kasi yung suki niya. Yung tricycle. Binuhat ni Undoy.
Si Juan, Boy Vlogger.
Hmm, dito, karga ko na. Yun pa, meron pang isa. Yan. Ito, karga na. Kantay ako dito. Kuha pa ako ng ice pagkatapos ng pagkikilo nito. Ito mga katropa, baabot na tayo. Ito na yung mga karga nila. Yan si, si Bunso. Si Bunso, may ngipin bagong tubo. <laughs> Dito na kami sa palengke. Sa likod. Hmm. Na po. Dalawang blocking yelo. Tapos may bigas. Ito na madali ang ni Undoy dahil may ulan na. May ambo na konti. Ito mga katropa, kasama ko yung dalawa kong anak. Nagpaiwan si John, may ginagawa eh. Ito na si John Lloyd. Kumain ng saging si Julian, tapos si John Lloyd ay tempura. Hmm. Hanap kami. Gunite na yung mga dyan.
Hanap kami ulam. Mga katropa, uwi na po kami mga katropa. Ayan. Nakabili na kami ng isda. Sweet naman tong dalawa. Oh. Ang magkapatid. Dol. Na, natagak na lang. Wala ba, kay maligsan ka? O, mga katropa, masaya na si Jolion, no? Kanina nag-away tong dalawa dahil nalaglag yung saging niya. <laughs> Daplin, be!
Ayan si Leoncio na pako sa bubong namin kasi walang
Ere, hindi pa lang gamay.
Bordokdoki gamay, lansang panggabi. O na sa lansang.
Uwa na.
Iduot jud siya. Hang dito din na to ni motrohan dito.
Asa?
Sakto na na.
Tura na, oy.
Oh, sayo na bi. Ayan na, uh, umuulan na naman mga katropa dito sa sa
Uwa naman. Wala sa tingog, no?
Kana lagi diha mamasing-tingon.
Na mga katropa, mau naulanan ako dito. Ito po yung nabili namin doon sa palengke mga katropa, oh. Isda. Sabi po to mga katropa. Magluluto na po si Jhoan. Pipirituhin niya lahat daw. Si John Lloyd bumili pa ng bigas. Yung mga katropa, dami sinampay. Maulan kasi sa labas eh. Nandito na si John Lloyd. Ang bugas gipalit. Pila mo na do sa kilo?
Di Tunga ra.
Pila? Ah. Uh, Kalating kilo, pila dyan.
Hmm?
Kanang
Pila pwede mo itong bugas? Yung mga katropa, luto na po yung pirito mga katropa. Kakain na.
Ato tapad mo dito. Tapad na silang duha do kay ang ilang tuyo.
Sarap ng sausawan mga katropa, maanghang na sili, toyo at suka.
Ah, samantama. Diha ra. Ari ra mong manoy duha ka.
Pangulam kayo ng umaga. O pa ni madaot, Jo. Hanap tayo ulam dito mga katropa. Daming bulaklak mga katropa. Hmm. Pambinta. Nilipat ng saging.
Kamuti. Hanap tayo dito ng ulam. Bumili ako ng mani mga katropa para sa mga bata. Panghipon na. Pila ni day?
Kana, Jis.
Pwede ako sabi. Namay ka. <laughs> Masara. Namay kamatis wala. Bili rin ako kamatis. <clears throat> Mga katropa, bili ko ako. Bili ko ako bugas. Brad, pwede ako bugas brebeto nga. Kiring kuan. Kini. Oh, Mia. Tunga ra. twenty-two tunga no. Hmm. No. Asa. Naman. Yun ako mga katropa, magsaing na po kami. Magluto din ako ng ulam. Kung mga katropa, inihiwa na po ni Jhoan yung mga ano, sangkap para sa bagoong.
Matagay sa tani mabe. Ano ma?
Saging mo, pagkuha saging, kaon ka? Yun, oh, binili ko rin saging, kalahating kilo.
Ngay!
Binilang ko rin sila ng mani para pang talino.
Pa, mga tagal si pa, mani ani pa.
Ito na po yung bagoong mga katropa, ito mga recipe niya. Mga sangkap. Yung saging oh, kunti na lang, tinira na, tinira ng mga bata. Medyo yun. Yan Lloyd, kumain sila ng saging. Buta rin lamisa dyan.
Ayan na si John Lloyd. Nagbili ng bitsin.
Ito po mga katropa, ito po yung mga sangkap sa ano, sa bagoong. Yan. Unahin natin yung pagsalang yung ano, bawang. Tapos yung onion.
Nakatakara sila ni Sikat no.
At ito ay sili.
Hili.
Yan.
Sunod yung kamatis mga katropa. Ngayon lang araw tumahimik to mga katropa sa barangay namin dahil burn out. Walang ano, yun o, walang tahimik. Walang
Kuryente.
walang ingaw, ah, walang ingay. Pamasa. Ah, ito na po mga katropa, ilalagay na po natin yung ano, yung bagoong. sampung piso na to pero marami ito dahil sangkap ang makapasarap nito eh. Timplahan pa natin ito, hindi na to lagyan ng asin. Lagyan natin ng asukal at saka pang timpla ba. Sugay. Yes, ito nga ayaw. Ito nga. <clears throat> Lagyan natin konting asukal. Kunti lang. Yan mga katropa, bango na. Ulam sa panghali, pang, tanghalian. Ano? Ah, ito na po mga katropa, luto na po yung bagoong. Hindi pa naluto yung kanin. Ito yung palaging niluluto ko doon sa bukid, yung doon pa kami tumira ni Jhoan sa bukid sa Bayang. Itong palaging niluluto ko doon dahil hindi ito madaling mapanis eh. Alam nyo naman sa bukid walang ulam doon. Kaya kailangan natin <laughs> kailangan namin noon mag-ano, magluluto nito dahil kung walang ulam, eh, ito ang titirahin namin. Mga gulay.
Mga katropa. Ngayon, ngayon palang umilaw mga katropa. Oh. Ngayon pa umilaw. Kaya ng umaga wala talagang ano, kuryente. No, Tado.
Toto, soy pa ato to.
Ah, alas dose na oh.
Sa
Kanan sa man sa Anak sa Espiritu Santo.
Santo.
Amen.
Bless us, O Lord, for this the gift that we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Sa sa Espiritu Santo.
Aman sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Kain na tayo, tayo mga katropa. Kain na na. Ito yung ulam namin. Bagoong mga katropa.
Hey. Magsawa sa channel namin, huwag magkalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ingat po kayo lagi mga katropa.
Ingat po.
Paalam!